Magandang araw sa inyo mga idol. Ayan, nagpapasan ako ng aking armas mga idol upang makapaghanap buhay. Bago ang lahat nga pala mga idol sa inyo ay good morning. So, ito, nasa bundok tayo ngayon. Wala doon sa amin kasi maghahanap buhay ako mga idol. Dito ako mag-harvest ng niyog mga idol. So, bago ang lahat mga idol ay shout out everyone sa inyo. Ayan. So, tingnan nyo mga idol ang view din eh, oh. Ayan, gubat mga idol, oh. Gubat mga idol. Ayan, so good morning. Mga idol, ayan, tinatalian ko nga pala ito, ano, itong aking pag magniniyog mga idol, ganito yung lagi kong ginagawa. Patali-tali na lang mga idol. Hindi na ako nagbubutas mga idol kasi pag binutasan ay sa pangtrabaho. Kaya ganito mga idol, oh. Patali-tali na lang mga idol ng last bit ko. Ayan, so good morning sa inyo mga idol. Isang teknik sa pagtatapas mga idol. Partida, oh, walang sa daliri, oh. Ika nga mga idol, pamalad. Tingnan natin mga idol kung kung ano mga idol, action na tayo mga idol ha. Yan mga idol, samahan nyo ako kung paano magtapas mga idol. Tutorial to mga idol. Magtapas mga idol, tutorial to mga idol. Yan! Ang bilis mga idol, oh. Yan! Diba? Yes! Woo! Shout out! Diba mga idol? Yung mga idol! Kita. Baka may muta mga idol. So ito naman ang pakikita ko sa inyo kung paano dumagasa mga idol ang mga niyog. Kasi mga idol, pag di ko kaya palaglagin, inaakyat ko na lang mga idol. Para okay mga idol, penis talaga mga idol. Ayan, let's go tayo mga idol. Ayan! Mga idol, oh, yun. Ang hirap mga idol, oh. Yun. So ayan mga idol, gusto nyo akyatin? Ha? Para walang kapagod-pagod, pero nahirapan. Ayan. Gusto nyo mga idol, akyatin ko? Ha? Pakita ko sa inyo mga idol kung paano magpalaglag. Pag di kaya, kasi oh, tingnan nyo, ang hirap mga idol, oh. Ang hirap, tingnan nyo. Yan, yan, yan. Ang hirap, ang hirap kunin, oh. Yan, oh. Kasi walang matay ang mga idol. Yan, oh. Ganyan mga idol, oh. Yan. So gusto nyo, akyatin ko mga idol. Huwag na, mapapagod sila piri mga idol. Shout out sa inyo mga idol. God